Anong tingin-tingin mo sa akin?
Dahil meron naman kayong bangka, ang kailangan na lang ay makina.
Ay! Anong tingin-tingin mo sa akin?
O hayaan mo, tanong pa, sakaling mayroong mag-ambag, mayroong magbigay.
Anong tingin mo sa akin? Ba't nakalagi ka nakatingin sa akin? May kailangan ka?
Isa na rin ako doon na mag-ambag. Kung sakasakali mayroong mag mag-share sa kanila, sa ating mga nanonood, isa na rin ako na mag-ambag ng ano doon, pambili ng makina.
Uy! Hindi! Huwag mo akong ganyan eh. Tumahol tuloy. Bakit balik na balik ka sa ta?
No.
Ha? Anong tingin-tingin-tingin mo dyan? Psst! Psst! Anong tingin-tingin mo?
No. Pero ito, Ate Luisa, kung sakaling mayroong magpaabot ng tulong para dyan sa ano, sa makina, kung sino man lang, kung sino man lang ang mayroong tulong puso, hati-hatian na namin yan kung sino man ang magbibigay.
Uy! Anong tingin-tingin mo? Kanina ka pa dito sa akin silip na silip, ha? Psst! Ay!
No? Kasama na ako doon na mag-ambag sa
Yung aso guys, oh. Kanina pa to sa akin tingin ng tingin guys.
para ipagdasal lang natin, baka sakaling mayroong magpaabot talaga.
Ayan. Ayan. Kanina pa sa akin tingin ng tingin yan. Dito pa lang sa kinaroroonan ko.
Para para sa iyo.
Tingin ng titig siya sa akin, titig ng titig.
Ano mo rin, ano, yung ibig sabihin nito, yung samahan mo na rin ng samahan mo rin ng panalangin.
Tapos inaano ko naman siya. Sisinyas-sinyas ko naman siya.
No?
Eh, lumabas ako, lumayo siya. Yan na.
Para
Lumayas na yan eh.
ng tulong.
Tapos bumalik na naman siya oh.
Sakaling kulang, o di ako nang bahala magpuno.
Ano kaya nakikita niya sa akin? Hmm.
Hmm.
Maya maya. Na.
Wala naman. So paano, Ate Luisa? No, kung sakasakali lang na mayroong magpaabot ng tulong, eh, makakarating naman din sa iyo yan. Okay? Okay. Kuya Edwin, kami ano muna. Kami ay isa na, Mike. Kami ay uwi muna ha. Sige na pagbalik. Pero kung mayroong ano, kung mayroong magbigay, kung kulang man, ako nang mag-ano. Sana mayroong magbigay para ano, para hindi naman malaking abunuhan ko. Di ba? Okay? Okay.
Amo na te, salamat eh.
Ate Timara.
Nagadon ka mo te pirmi dito sa may ano, nagadon ka mo ka at Bisa te te.
Uy. Ay, ito yung panganay mo?
Oh, ito yung anak niya.
Info.
Ayun.
Ba. Okay.
Laki na pala yung panganay ni ano, ni Luisa. Uy, galit na ng aso.
Kanina.
Baka magtumbling ko dito eh.